At eto, good morning, good morning mga idol. Ito, bumili na kami ng pato mga idol para ilagay na doon sa kulungan na ginawa na. At eto, nandito na po kami. Ayan, oh. Bibili kami ng tatlong uh, inahin at isang barako. Oh, pato na yan mga idol. Eto na, eto na, eto na. This is it talaga mga idol. This is it, pansit. At eto, hinuli na yung isang barako. At syempre, huhuli tayo ng tatlong dalaga. Dalagang pato. Mga tatlong inahin.
Babae to. Kuha ka babae. Yung medyo maliliit, babae yan.
Tarandakal ko.
Hindi, lalaki yan.
Hindi, lalaki yan.
Ayan, sarap mo to.
Hindi, lalaki yan.
Lalaki. Ito, babae to, to, oh.
Ah.
Okay, kunin mo to.
Mga ilang ano na lang yan, oh. Nag-ano na nga sila.
Yung mga maliliit, ay maliliit lang kasi pang parami rin naman.
Oh, babae yun yan.
Yan, babayan.
Yung mga medyo maliliit, babae.
Ano yung una nakuha? Ano yung una nakuha? Ano yan?
Lalaki.
Lalaki, okay na yan. Kahit isa lalaki. Kahit isa lalaki.
Sa to, sa to.
Oy, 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 oy. Oy, oh.
Hmm, hawakan mo.
Yan, babae yan to.
Ano na yun?
Oh, babae yan.
Talaga.
Babae yan, oh, babae yan.
Oy. Hmm.
Talo lang yan.
Talo.
Kasya ba? Sa sako?
Oh.
Sige, isa pa. To.
Isa pa, isa pa. Yan, babae yan, oh. Yan, yan. Oh, babae yan.
Oh, to. Kahit maliliit na babae, okay lang yan. Paparami naman eh. Eh, eh, maliit, yung maliit to.
Ito, ito. Ayan.
Yan, babae yan to.
Yan, to, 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 to. To, to, to. Okay. Okay. Emil, thank you.
Oo.
Pampaumpisa rin namin.
Oo.
Ayan, bumili kami ng tatlong babae, isang lalaki. Ayan.
Oh, to. Hawak mo to.
Piyak, piyak, bali piyak amin. Oh, ayan. Ayan. Oh. Ayan na. Pagiging maganda na yung buhay niya rito. Oh. Wow, ayan.
Teka lang, may butas dito eh. No, ito.
Ay, oo.
Lilo, no? Tingin ka nga ng stroke one. Talian ko to.
Ba't paano yan?
Inano ng baboy ito. Baboy yan.
Ayun, oh. May pato na rin kayo mga idol. Pinakawalan na. Sana dumami kayo. Ah, tatlong, ano, tatlong, na, uh, tatlong nanay, isang tatay.
Lagay ko lang. Ito na.
Oh. Ayan, oh.
Ayan o, gagawa na nila ng silungan. Silungan ng pa.
Hindi, lagyan natin ng tubig. Di, dyan, dyan lang ilagay. Para dyan yung paliguan, inuman nila. Anuhin ko yung isang goma doon, no? Hiramin ko yung grinder ng iba.
Na. Ginawa naman ng pagsamantagal, pagsamantagal na ano, na silungan nila. Nilagyan ng pagsamantagal.